Hi guys! Andito nga pala kami ngayon sa S M North. Bumili nga pala kami ng gitara ng kapatid ko.
EDSA.
At pagkatapos nga nun ay dumiretso na nga kami dito sa may food court.
At
At tignan nyo naman si Baby Donut, agad nang nandito sa harap ng Gugu Manju.
court.
Paano ba naman kasi ang lakas makaagaw ng atensyon?
Paano?
Kami ngang matatanda ay napalapit pa talaga.
Kami
Paano pa kaya tong mga bata?
ta.
Tignan nyo naman guys, ang cute ng tangulo. Ang gaganda pa ng pagkagawa.
Ang
At heto nga guys, tignan nyo, may cupcake pala yan sa ilalim.
may two pieces green grapes, strawberry, red grapes,
Na three pieces naman, na talaga namang nakakatakam. And it only forty-nine pesos.
and and as
Aside from that, meron ding orange, mango, and pineapple for only thirty-nine pesos naman.
And syempre, ang pinili ko yung strawberry and yung kay Baby Donut naman yung green grapes. Kaya kung naghahanap kayo ng mura at healthy na merienda, eto guys, pasok na pasok to sa mga budget nyo. Imagine for only forty-nine pesos and thirty-nine pesos.
Makakakain ka na ng fresh na prutas na may kasama pang cupcake.
Mm. Mm. Parang ice.
Tamis ng strawberry nila.
Mmm, crunchy. Mm.
Sarapon.
Grabe guys, sobrang crunchy ng tangulo. And worth it yung lasa ng strawberry for only forty-nine pesos. And yung lasa kasi ng strawberry, yung parang nabibili natin sa Japanese or Korean store.
Sos. Store.
Unlike yung lasa na nabibili ko pa minsan-minsan sa palengke na medyo maasim. And yung lasa naman ng cupcake sa ilalim guys is hindi siya ganun katamis.
And
Kaya perfect combination sa tangulo.
kaya
At hindi talaga nakakaumay. O diba Baby Donut?
ay.
Busog na naman ang anak ko. And pauwi na rin kami guys. So hanggang dito na muna. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!
Ba't ganyan ka kakain? Makalat mo kumain. Oh?